Gandang araw po ulit sa inyo. Part 2 po ito ng ating video last week ng Sampalok Lake. Kasi po na nakat yung ating unang video dahil nga inabot tayo ng ulan <laughs> at nadulas pa po ang inyong lingkod. Pero bago po tayo magtuloy, ako po nga po pala si KA ZENDON, ang inyong kasama kaagapay hanggang dulo. Ang bayan po ng San Pablo ayon sa ating mga pagsasaliksik at ayon na rin sa pagtatanong-tanong, ang LUNSOD Ng San Pablo ay naging bahagi ng Bay noong 1756 at nilipat ito sa Batangas, ngunit isinauli ito sa Laguna noong 1883. At noong 1940, sa bisa ng pagpasa ng batas ng Commonwealth bilang 920, naging isa ito sa mga lungsod sa Pilipinas. May 80 barangay po ang bayan ng San Pablo ayon sa ating pagsasaliksik. Pero ayon sa iba pang pagkakasaliksik natin, ang lungsod daw ng San Pablo ay tinatawag na dating Sampalok bago ito itinatag ng mga paring Agustino na parokya ng San Pablo noong 1596. Ginawang bayan 1647 ni Bartolome Machayon, unang gobernador Silyo. Nalipat ang pangangasiwa ng parokya sa mga Fransiskano noong 1784 at sa mga Seglares 1898. Naghimagsik ang mga mamamayan sa pamumuno ni General Miguel Malvar 1896. Nasakop ng mga Amerikano 1899, Inocentes Martinez nahirang na Pangulong Bayan. Marcos Paulino unang halal na Pangulong Bayan noong 1902.
Naging lungsod 1940 sa bisa ng batas na iniharap ng kinatawang Tomas Dizon Potenciano Malvar, unang alkalde ng bayan ng San Pablo. Sa kasalukuyan at sa ating pagre-research na rin, ang mayor po sa ngayon ng bayan ng San Pablo ay si Arcadio B. Capangada Jr. At ang Vice Mayor ay si Justin G. Colago at ang kinatawan o representative ng bayan ng San Pablo ay si Loreto Amante. May kabuuang populasyon daw sa ngayon ha, ang San Pablo na mahigit kumulang sa 300,160 360 million katao. Ayan. Ayon sa ating pagkakasaliksik. Kaya sa ating mga inilahad, ito po ang ating nakalap na ilan sa mga kasaysayan ng bayan ng San Pablo. At ito nga pong napuntahan natin ay isa sa dating pangalan ng bayan ng San Pablo, ang Sampalok. At doon sa una nating bahagi ng ating video ay nahayag na natin at nailatag na natin ang alamat bakit tinawag itong Sampalok Lake. Dahil ito daw dati ay may punong sampalok dyan sa gitna at sabi nga ng iba kapag malinaw ang tubig ay kitang-kita pa rin yung puno ng sampalok at naaninag. So ngayon ho medyo maulan kaya <laughs> hindi natin gano'ng makita yung sinasabi ng mga tao. Kaya itunuloy po natin ito ngayon dahil yung una kong video ay nakat po. <laughs> Dahil nga po inabot tayo ng malakas na ulan. Kaya pinagpatuloy po natin ngayon yung part 2. Salamat nga pala sa mga nakilala natin dito sa bayan ng San Pablo. At maraming salamat po sa inyong kabutihan at ay tayo ay estranghero ay inyo po akong pinatuloy sa inyong bayan. So maraming salamat po at hanggang dito na lang ang ating video. Ito po si Ka Zendon, ang inyong kaagapay, kasangga, kasama hanggang dulo. Paki-like, paki-share kung naibigan po no, ang video ito. Thank you for watching. Bye-bye.
Ayan po, inuulan na tayo at kitang-kita natin yung patak ng napakalakas na ulan. <laughs> Basang-basa na po tayo. Ayan, muli po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Paki-abangan po ang mga susunod nating mga video.